Ano ka ba ang kabata?
Medyo.
Kaya pala.
Pero ano, pangalan yun? Yung pumasok ako dun sa inyo. Iba yung ano, parang, ano, yung alam mo yung kaba na,
Mm. Iba yung kaba.
oo, iba yung kaba na ano,
Pigita. Pigit. Sakit?
hmm,
คำขวัญจังหวัดอุดรธานี
Ayan, pigain ko.
masakit.
Masakit. Ito.
Masakit.
Dito.
Hindi.
Ulitin ko to.
Why?
Ito sakit, doktor.
Masakit kaunti lang.
Itong mga elemento, kapre.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ito.
Mm, yan medyo masakit.
Dito.
Ayan, masakit.
Simula ka na sa
Oo.
Sa Torah Repo Teneto Perarotas, kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa maluag, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Puh!
Sakit.
Pasok. Puh!
Ay.
Resume. Puh!
Aray.
Ikaw na yan. Ikaw na yan. Puh!
Aray.
Baklasin, baklasin. Mula ulo hanggang paa. Puh! Puh!
Aray. Sakit.
Puh! Ikaw na yan.
Aray, sakit. Ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Ikaw na yan. Puh!
Aray, ang sakit, ang sakit.
Ikaw na yan.
Ang sakit.
Puh!
Aray, ang sakit.
Ikaw na yan.
Ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Ikaw na yan. Alimatam. Puh!
Aray, ang sakit.
Ikaw na yan.
Ang sakit. Oo.
Ano ka? Puh!
Aray.
Ano ka?
Aray.
Ano ka?
Aray.
Ano ka?
Hindi ko.
Puh!
Aray, ang sakit.
Anong ano ka?
Ang sakit.
Puh!
Aray, ang sakit.
Ano ka?
Hindi ko alam.
Babae, lalaki? Puh!
Babae.
Ano ka? Puh!
Aray, hindi ko, hindi ko alam.
Ano ka? Ano ka?
Aray, di ko alam.
Hindi ka nakikita? Puh!
Hindi, hindi ko alam.
Puh!
Aray, ang sakit.
Ano ka?
Hindi ko nga alam.
Ikaw ba'y nakaraan?
Hindi ako, aray, sakit.
Puh! Ha?
Sakit.
Iba?
Ang sakit.
Puh!
Aray, ang sakit.
Ano ka?
Ang sakit.
Ano ka?
Ah, hindi ko alam.
Puh!
Aray, sakit. Ang sakit, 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 sakit.
Nasaktan ka. Alimatam.
Ang sakit.
Puh!
Aray ko. Ang sakit.
Ano ka?
Ang sakit, di ko nga alam.
Puh!
Aray.
Sagot!
Aray.
Ano ka?
Ay mo alam.
Anong ginawa mo dito sa taon to?
Aray.
Anong ginawa mo sa taon to?
Hindi ko alam.
Anong ginawa mo?
Hindi, aray!
Puh!
Hindi ko nga alam eh.
Baklas! Alimatam eh!
Hindi ko nga alam.
Puh!
Aray, hindi ko nga alam.
Baklasin mo nilagay mo dyan, pati sa balikat.
Hindi ko nga alam.
Hindi ko nga alam.
Ba't masakit yung balikat niyan?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Po! Ano, mahihirapan ka lalo.
Aray ko, di ko alam.
Baklas yung nilagay mo dyan.
Di ko nga, aray ko!
Po!
Di ko nga alam.
Baklas!
Hindi ko alam. Hindi ko nga alam.
Baklas! Baklas! Po!
Aray! Aray, aray. Aray ko.
Ano ka?
Aray ko.
Po!
Aray, aray, aray.
Kaibigan, kakilala, ano?
Aray, hindi ko alam.
Ano ka ba?
Hindi ko alam, aray.
Po!
Tigas naman ito.
Aray, hindi, hindi ko nga alam.
Baklas! Baklas!
Hindi ko nga alam.
Ah!
Aray!
Masasaktan ka lalo.
Hindi ko nga alam eh.
Gusto mo saksakin kita?
Hindi ko nga alam.
Ha? Gusto mo itusok ko sa espada?
Hindi ko nga alam.
Ha?
Hindi ko nga alam.
Baklas! Po!
Hindi ko nga alam.
O, bakit kita nahuli? Ano ginawa mo dito?
Hindi ko nga alam. Hindi ko nga alam.
Po!
Nagandahan ka, no?
Hindi ko nga alam eh.
Ha?
Hindi ko nga alam.
Inggit?
Po!
Hindi ko nga alam.
Ano?
Hindi ko nga alam.
Nagandahan ka, no?
Hindi ko nga alam.
No, nagandahan ka, no?
Hindi ko nga alam.
Maganda siya, di ba?
Hindi ko nga alam.
Inggit ka sa ganda niya?
Hindi ko nga alam eh.
Sino ka?
Hindi ko nga alam. Aray ko!
Po! Ah, sino ka?
Aray. Hindi ko nga alam.
Po!
Aray, aray, aray.
Ikaw ba'y nakaraan?
Aray, aray.
Ha? Ikaw ba'y nakaraan? Po!
Oo, aray.
Ay, sabi na eh.
Aray.
Ha?
Inggit siya sa ganda eh.
Aray.
Nagpagawa ka na?
Aray.
Po!
Aray.
Pinagawa mo to?
Aray. Aray.
Nagbayad ka?
Aray, hindi, hindi, hindi.
Po! O bakit?
Hindi, hindi.
Po!
Aray ko.
O.
Ang sakit.
O bakit?
Ang sakit.
Ha?
Ang sakit.
Po!
Aray.
Anong ginawa mo dito?
Aray, hindi ko nga alam.
Ayaw pang umamin.
Anong hindi mo alam? Po!
Hindi ko nga alam.
Masasaktan ka.
Aray ko, hindi ko nga alam eh.
Gitera ka talaga, no?
Hindi ko nga alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Ayaw niya sabihin pangalan niya, no?
O, kilala naman namin.
Hindi, hindi ko alam.
Pero nahihiya siya mag.
Latigo! Po!
Aray ko, sakit.
Ano, masakit yung latigo?
Hindi, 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 hindi,
Ha? Masakit yung latigo? Hmm?
Hindi, tibay mo naman.
Ha? O, espada.
hindi, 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 hindi.
Espada!
Aray ko, ang sakit, ang sakit, ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Ano? Masakit? Ano? Magdadala?
Oo, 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 hindi.
Magdadala? Ha? Gusto mo ibaon ko pa to? Ibaon ko sa'yo? Puh!
Aray ko, ang sakit, ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Ano? Ano? Ano ginawa mo dito?
Wala, wala, hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam,
O bakit kita nahuli? Ha? Ha?
Gitera ka kasi.
masakit. Hindi ako alam.
May kinausap ka, tama?
Hindi, aray ko.
Puh! Sino kinausap mo?
Hindi ko alam.
Puh!
Aray, aray, aray.
Ano?
Hindi ko nga alam.
Ano?
Hindi ko nga alam. Hindi ko alam.
Kakilala mo to?
Hindi, hindi.
Hindi mo kakilala?
Hindi.
Ha?
Hindi. Hindi ko alam.
Kilala mo tong taong to?
Hindi. Hindi Hindi ako alam.
May kinausap ka, tama?
Hindi.
Puh!
Aray ko!
Sino kinausap mo?
Hindi ko alam.
Puh!
Aray! Aray! Aray!
Ano?
Hindi ko nga alam.
Ano?
Hindi ko nga alam. Hindi ko alam.
Kakilala mo to?
Hindi, hindi.
Hindi mo kakilala?
Hindi.
Ha?
Hindi. Hindi ko alam.
Kilala mo tong taong to?
Hindi. Hindi. Hindi, hindi, hindi.
Kamag-anak?
Hindi, hindi.
Kaibigan? Ano ka?
Hindi, hindi.
Elemento?
Hindi.
Siya yung nakaraan.
Tao ka?
Hindi.
Ikaw yung nakaraan?
Oo. Oo.
Puh!
Aray. Aray.
Ano?
Hindi talaga siya huminto ay.
Aray ko.
Hindi ka iba to.
Ah, ah.
Nagpa, ano to? Nagpa, may kinausap to. Sino ang
Mm.
Kaya nga, hindi na siya huminto.
kinausap mo? Puh!
Hindi ko al aray, hindi ko alam.
Hindi niya na tinigilan.
Ano?
Hindi ko alam.
Ano?
Hindi ko nga alam eh.
Tatanggalin mo lahat ah.
Hindi ko nga alam.
Yung balikat! Kilala mo ako? Puh!
Hindi.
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 Matakot ka sa Diyos ha?
Oo.
Puh!
Aray! Ang sakit.
Anong alagad mo?
Wala.
Wala ka alagad.
Wala na. Wala.
Wala na. Siya nga talaga yung nakaraan.
Wala. Wala na.
Ha?
Wala na.
Hindi ka ba nadadala?
Puh!
Wala na.
May kinausap to ta eh.
Wala.
Hindi siya.
Wala na.
Nahuli lang siya kasi sa nagpagawa.
Wala na. Wala na.
Puh!
Aray, aray. Wala na.
Sino kinausap mo? Matandang babae, tama? Puh!
Hindi ko alam.
Puh!
Aray ko.
Ano?
Hindi ko nga alam eh. Hindi, aray!
Baklasin mo yung nilagay mo dyan. Masasaktan ka.
Aray ko. Aray ko.
Hmm?
Aray ko. Hindi ko nga alam.
Patang-pata ka sa ano ah.
Hindi ko nga alam.
Sanib ah.
Ha?
Puh!
Patang-pata ka
Aray!
Ano?
nakakasanib.
Ang
Oo.
Ano?
sakit, ang sakit,
Masakit?
Wala akong
ang sakit.
Masakit?
lakas.
Ang sakit, ang sakit.
Masakit? Masakit?
Ang sakit.
Ha?
Doon kayo, may, di ba meron pa rin?
Ang sakit.
Nakuryente ka?
Oo, sakit nga eh.
Lakas ng high blood no? Tapos,
O, baklasin mo yung nilagay mo dyan.
Ang sakit eh.
Mamaldita ka pa ah.
Ha?
Ang sakit eh.
Pwede ko ba mapasukin yung kinausap mo?
Ang sakit. Ang sakit eh.
Ha? Puh!
And aray ko, hindi ko nga alam eh.
Puh!
Aray, aray, sakit talaga.
Ha?
Ang sakit. Ang sakit.
masakit pala.
Ang sakit.
Bakit ginagawa mo yan?
Bilis!
Ang sakit.
Kaya nga.
Ang sakit.
Puro.
Ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Sakit.
Aray. Aray ko, sakit naman eh.
Oh, ikaw na yan?
Ang sakit eh. Oo, ang sakit nga, sakit nga. Ang sakit.
Oh, ikaw yung kinausap, tama? Puh!
Ang, oh, ay, ay, oo.
Ikaw yung kinausap, matanda ka, tama? Puh!
Oo, aray ko.
Ano? Anong ginawa mo dito?
Ang sakit. Hindi ko nga alam.
Oh, matanda ka?
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam eh.
Puh! Kinausap ka ng babae, tama?
Aray ko! <chuckles> Oo, hindi ko nga alam eh.
Hindi na po siya yan. Yung kanina yung isa.
Eh, hindi ko nga alam eh.
Ito na yung talaga gumagambala.
Hindi ko nga alam eh.
Pumangit nga yung mukha, oh.
Puh!
Aray!
Oh, baklas!
Sakit. Oh.
Anong ginamit mo dito?
Wala!
Puh!
Aray! Ang sakit!
Anong ginamit mo dito? Huwag mo ako sigawan.
Ang sakit, ang sakit. Ang, ang sakit nga eh.
Puh! Anong ginamit mo dito?
Ang sakit!
Anong ginamit mo dito?
Ang sakit!
Anong ginamit mo dito?
Ang sakit. Hindi ko nga alam.
Puh!
Aray! Kandila!
Kandila.
<chuckles> Aray!
Puh!
Ang sakit.
Tagasan ka?
Hindi ko alam.
Puh!
Hindi ko alam. Ang sakit.
Sagot!
Ang sakit! Ang sakit.
Alimatang!
Ang sakit!
Puh!
Aminin mo na kasi lahat.
Hindi ko, hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam.
Oh.
Hindi ko nga alam.
Magkano binayad sa'yo? Puh!
Ay, hindi. Hindi.
Kinausap ka lang.
Hindi. Oo. Oo.
Ha?
Oo.
Puh!
Aray! Ang sakit! Ang sakit!
Ha?
Ang sakit!
Pinuntahan ka doon kasi hindi niya na magawan to.
Ang sakit! Oo.
Tama?
Oo. Aray! Ang sakit!
Puh! Ikaw ba leader niya? Puh!
Ay! Oo!
Ha? Ikaw leader?
Ang sakit!
Puh!
Aray!
Ah, pahirapan kita.
Ang sakit! Ang sakit!
Baklasin mo!
<chuckles> Ang sakit!
Ikaw ang leader nito?
Eh. Oh, ay!
Puh!
Oo!
Baklasin niyo!
Ang sakit!
Baklasin mo!
Ang sakit!
Ha? Magtatanda kayo, ha?
Ah, oo!
Ha? Ayaw ka kanina papasukin.
Oo! Oo!
Pasensyaan tayo.
Oo!
Walang imposible sa Diyos, ha?
<chuckles> Opo!
Ha?
Oo!
Ha?
Oo! Oo!
Iabot mo sa akin yung mga aklat mo dyan.
Oo!
Puh!
Aray! Ang sakit! Ang sakit!
Ibalik mo sa akin. Bigyan mo sa akin aklat mo.
Ang sakit! Ang sakit!
Puh!
Aray ko!
At susunugin ko.
Ay, sakit!
Ha?
Oo! Oo! Aray ko!
Pahingi po akong kandila.
Ay, ang sakit! Ang sakit! <chuckles> Ang sakit!
Sunugin natin tong ano.
Ang sakit!
Kandila.
Ang sakit!
Kandila ba tingin?
Puh! Taga saan ka?
Aray!
Malapit ka dito?
Tingnan mo sa altar.
Aray!
Malayo!
Malayo!
Halika rito sa altar.
Taga saan ka?
Hindi ko alam!
Puh! Sagot!
Malayo! Malayo!
Masasaktan ka lalo. Matandang babae ka na, tama?
Malayo! Malayo! Oo!
Puh!
Masakit nga! Ang sakit!
Bilis!
Sakit!
Ha?
Ang sakit!
Kinausap ka, hindi ka binayaran.
<chuckles> Hindi, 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 opo.
Ha? Sa'yo siya natuto? Po!
<chuckles> Oo.
Ha? Baklasin mo yung nilagay mo dyan.
Oo. Oo.
Baklas, baklas.
Oo. Oo.
Baklas, anong nilagay mo dyan sa katawan niya?
Hindi ko alam.
Po!
Hindi ko alam. Hindi ko, hindi, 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 hindi ko alam.
Ano? Gusto mo rin ma, ano, makaramdam ng kuryente? Ha?
Hindi, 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 hindi. <coughs> Hindi.
Po!
Hindi, aray!
Ano?
Sakit, sakit, sakit.
Ano? Nakuryente ka?
Oh, sakit nga.
Nakuryente ka?
Sakit, sakit.
Ha? Babaklasin nyo na.
Masakit. Oo, baklas na.
Baklasin nyo na, ha?
Baklas na.
Pasensyaan tayo, ha? Ilan na ginanito nyo?
Baklas na. Baklas na.
Po! Ilan na na ganito mo?
Ay! <chuckles> Baklas na.
Ha? Ilan na na ganito mo?
Konti lang.
Konti lang. May napatay ka na?
Konti lang.